Aries. Ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw, bigyan mo ng pahinga ang iyong isipan. Alisin ang anumang bumabagabag sa iyo at iwasan ang negatibong enerhiya na maaaring humadlang sa iyong tagumpay. Ang pagiging kalmado at positibo ang magiging susi upang matagumpay mong magawa ang iyong mga plano. Kung may nais iparating ang iyong magulang, makabubuting pakinggan ito at bigyan ng halaga. May mahahalagang aral kang matututunan mula sa kanila. Pagdating sa pera o pananalapi, umiwas muna sa anumang uri ng investment o pakikipagsapalaran. Hindi ito ang tamang panahon upang maglabas ng malaking halaga, lalo na kung hindi sigurado ang kapalit nito. Sa trabaho, peralin ang pagiging mapanuri. Huwag agad magtiwala sa lahat ng kasama, sapagkat maaaring may mga taong nais samantalahin ang iyong karunungan at kasipagan. Ingatan ang mga impormasyong dapat lamang sa iyo. Sa pag-ibig, sikapin mong maging maunawain. Iwasan ang pagsasalita ng mga bagay na maaaring makasakit o makapagpabigat ng loob ng iyong mahal. Maging malambing at iparamdam ang iyong pagpapahalaga, kaysa mag-focus sa maliliit na hindi pagkakaunawaan. Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, color dark blue at color yellow. Ang color dark blue ay nagdadala ng sigla at determinasyon. Gamitin ito sa iyong pananamit o kahit sa maliliit na bagay tulad ng accessories upang mapanatili ang iyong focus sa trabaho o pag-aaral. Ang color yellow ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Kung may mahalagang desisyon, gamitin ito bilang inspirasyon para makamit ang tamang direksyon. Masuswerteng numero, number 3, number 18, at number 25. Taurus. Ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ngayong araw ay mag-ingat sa pakikitungo sa ibang tao ngayon. Huwag masyadong maging bukas sa mga usapan, lalo na kung pakiramdam mo ay hindi ganap na totoo ang kanilang sinasabi. Maging mapanuri sa mga taong nakapaligid upang maiwasan ang maling desisyon. Kung may balak kang bumiyahe, siguraduhin mong nakahanda ang lahat. Planuhin ng mabuti upang maiwasan ang anumang aberya. Sa tahanan, maging maunawain sa mga mahal sa buhay. Kung may nais silang iparating o isang mungkahing inilalahad, bigyan ito ng tamang konsiderasyon.
Ang pagsuporta sa tamang desisyon ng pamilya ay magdadala ng higit na pagkakaisa. Pagdating sa pera o pananalapi, mag-ingat sa paggastos lalo na kung may kinalaman ito sa mga kamag-anak, partikular sa tito at tita. Mas mainam na pag-isipang mabuti bago magbigay ng tulong upang maiwasan ang hindi inaasahang pagsubok sa pananalapi. Sa trabaho, unahin ang mahahalagang gawain at tapusin ang mga ito ng maayos. Iwasan ang mga hindi kinakailangang diskusyon o argumento upang mapanatili ang maayos na kapaligiran sa iyong hanap buhay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color brown at color green. Ang color brown ay nagdadala ng balanse at kasaganaan. Mainam itong gamitin sa pakikitungo sa mga kasamahan sa trabaho o negosyo upang mapanatili ang mabuting relasyon. Ang color green ay may enerhiyang nagbibigay ng linaw sa isipan. Kung may mahalagang desisyon ngayong araw, maglaan ng oras sa tahimik na pagninilay habang suot o hawak ang bagay na may ganitong kulay. Masuswerteng numero, number 9, number 16, at number 27. Gemini. Ang pahiwatig ng sikat ng araw ngayong araw, kung may inaasahang kasunduan o mahalagang transaksyon, mas mainam na dumating ng maaga. Ang pagiging maagap ay magdadala ng swerte at magbibigay sa iyo ng kalamangan sa anumang negosasyon. Kung may plano ang iyong kapatid na makipagsosyo sa iyo, pag-isipan itong mabuti. Mas mainam na unahin ang mga pangangailangan ng pamilya bago pumasok sa anumang negosyo na maaaring magdala ng panganib sa iyong pinaghirapang yaman. Sa iyong pera o pananalapi, umiwas sa pakikipagsapalaran sa iba. Kung may nais kang paglagyan ng iyong pera, mas mainam na ito ay sa loob mismo ng iyong pamilya kaysa sa iba pang hindi siguradong oportunidad. Sa trabaho, gawin ang lahat ng makakaya upang umangat at umasenso. Ngayong araw, may pagkakataong mapansin ang iyong pagsisikap, kaya't ipakita ang iyong dedikasyon at kasanayan. Sa pag-ibig, alisin ang selos at pagdududa. Malinaw ang pahiwatig ng kapalaran na ikaw ay tunay na minamahal. Sa halip na hanapin ang mali, ituon ang iyong pansin sa pagpapalakas ng inyong relasyon sa pamamagitan ng mas maraming oras at pagpapakita ng pagmamahal. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, color asul at color dilaw. Ang color asul ay sumisimbolo ng kalmado at malinaw na komunikasyon. Kung may negosasyon o pag-uusap ngayong araw, gamitin ito upang maging maayos ang palitan ng pananaw.
Ang color dilaw ay nagdadala ng liwanag at positibong enerhiya. Magandang isama ito sa iyong kasuotan upang mapanatili ang sigla at sigasig sa buong araw. Masuswerteng numero, number 5, number 14, at number 30. Cancer. Ang pinapahiwatig, ngayong araw, ang tamang panahon upang ipaglaban ang iyong proyekto. Kung may kailangan kang ipirma, huwag nang mag-alinlangan, panindigan mo ang iyong desisyon at tiyakin na nasa tama ang iyong hakbang. Ang iyong determinasyon ang magiging susi upang makamit ang tagumpay sa anumang pinasok mong gawain. Kung may pupuntahan kang ngunit may pag-aalinlangan, pag-isipan itong mabuti bago gumawa ng desisyon. Huwag padalos-dalos sa kilos upang maiwasan ang pagsisisi sa bandang huli. Ang tamang pagdedesisyon ngayon ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na daloy ng iyong araw. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, siguraduhin handa ka sa anumang ipapagawa sa iyo. Maging maagap at masinop sa gawain upang hindi ka malagay sa alanganin. Iwasan ang mga usapan na maaaring humantong sa maling relasyon o hindi kaaya-ayang sitwasyon. Panatilihin ang propesyonalismo upang mapanatili ang kaayusan sa iyong kapaligiran. Sa tahanan, maging mapanuri at obserbahan ang mga tamang pagkakataon upang mabigyan ng sapat na atensyon ang iyong mga mahal sa buhay. Kung may nakikitang pagkakamali o maling gawi, gawin ang nararapat upang maitama ito. Ikaw ang magiging ilaw na gagabay sa kanila tungo sa mas maayos na pamumuhay. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, color puti at color kahel. Ang color puti ay nagbibigay ng linaw ng isipan at emosyonal na kapanatagan. Kung may bumabagabag sa iyong damdamin, gamitin ito bilang inspirasyon upang makahanap ng kaliwanagan. Ang color kahel ay nagpapataas ng enerhiya at sigla. Huwag mag-atubiling sumubok ng bagong bagay o makisalamuha sa iba upang mapanatili ang positibong vibes. Masuswerteng numero, number 7, number 20, number at 31.
Leo, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may deal na kailangang asikasuhin, siguraduhin maaga kang darating upang mapanatili ang iyong swerte at momentum. Kung mahuhuli ka, mas mabuting huwag nang tumuloy sapagkat maaaring mahirapan kang makamit ang tagumpay na iyong inaasam. Ang disiplina sa oras ay mahalaga upang mapanatili ang magandang daloy ng iyong araw. Sa usaping pera o pinansyal, unahin ang mga pangunahing pangangailangan, lalo na ng iyong pamilya, anak, at mga mahal sa buhay. Ang pagiging mapagbigay sa kanila ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Maging masinop at matalino sa paggastos upang masigurong hindi nauubos ang iyong mga reserbang pangangailangan. Sa larangan ng iyong pag-ibig, ipakita ang iyong pasensya at pangunawa. Ang pagiging kalmado at mapagbigay sa relasyon ay magbubunga ng mas magandang samahan. Kung may nais kang ayusin o planuhin sa inyong pagmamahal, ngayon ang tamang panahon upang buuin ang mas matibay na pundasyon ng inyong relasyon. Leo, ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng kulay, color ginto at color itim. Ang color ginto ay nagdadala ng swerte sa usaping pinansyal at tagumpay. Kung may negosyong pinaplano o proyekto, gamitin ito upang mapanatili ang determinasyon. Ang color itim ay nag-aalok ng proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Magandang gamitin ito bilang bahagi ng iyong outfit upang mapanatili ang kumpiyansa. Masuswerteng numero, number 2, number 11, at number 26. Virgo, ang pinapahiwatig, ngayong araw, umiwas muna sa mga deal na may kinalaman sa hindi mo inaasahang mga proposal. Maging maingat at suriing mabuti ang bawat oportunidad na lumalapit sa iyo. Huwag basta-basta pumayag sa mga kasunduan na hindi mo ganap na nauunawaan, sapagkat maaaring may hindi magandang epekto ito sa hinaharap. Sa usaping pera o pinansyal, maging mas maingat sa pagbibigay ng tulong. Unahin ang iyong pamilya at mga mahal sa buhay bago ang iba. Hindi masama ang pagiging matipid at mapanuri sa paggastos, lalo na kung ito ay makakatulong upang mapanatili ang iyong katatagan sa pananalapi. Sa trabaho, maganda ang iyong aura ngayon kaya gamitin ito upang tapusin ang mga gawain ng may kasiyahan. Ang pagiging masipag at masigasig ay magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya upang magtagumpay sa anumang hamon sa iyong propesyon.
Sa usaping pag-ibig, iwasan ang pagseselos at mas pagtuunan ng pansin ang pagpapakita ng lamang at pag-aalaga. Ang pagiging bukas sa damdamin at pagpapahayag ng pagmamahal ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na relasyon. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng kulay, color lila at color puti. Ang color lila ay nagpapataas ng intuition at kakayahang magdesisyon ng tama. Mainam itong gamitin lalo na kung may malalalim na bagay na kailangan mong pag-isipan. Ang color puti ay nagdadala ng kapayapaan at mental clarity. Kung nakakaramdam ng stress, ito ang kulay na maaaring makatulong upang magbalik ng balanse. Masuswerteng numero, number 6, number 15, number at 28. Libra, ang pinapahiwatig, ngayong araw, kung masyadong maraming nalalaman ang taong kausap mo, magtiyaga kang makinig dahil may hatid itong bagong ideya na maaaring makatulong sa iyong negosyo. Mahalaga rin na umiwas muna sa labis na pagiging mabait upang mapangalagaan mo ang iyong pera at kaalaman, lalo na sa mga dati mo nang nakakausap, ayon sa iyong gabay. Mahalaga rin na dalawin ang iyong mga magulang upang magkaroon kayo ng pagpapalitan ng positibong enerhiya na maaaring magdulot ng mas magandang kalusugan at biyaya. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kaalaman, mas mapapalawak ninyo ang inyong kakayahan sa paghahanap buhay. Sa trabaho, may senyales na maaaring kang humarap sa isang hamon. Kahit alam mo ang dapat gawin, mas makabubuting magdoble ingat upang maiwasan ang anumang suliranin. Sa iyong pag-ibig, ikaw ang dapat gumawa ng paraan upang mapanatili ang tamis ng inyong relasyon sa pamamagitan ng malambing na mga salita. Libra, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color rosas at color berde. Ang color rosas ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakasundo. Kung may hindi pagkakaunawaan sa isang mahal sa buhay, ito ang kulay na makakatulong upang bumalik ang harmony. Ang color berde ay sumisimbolo ng growth at stability. Magandang gamitin ito sa usaping pinansyal o career decisions. Masuswerteng numero, number 4, number 17, number at 29. Scorpio, ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, kung may biglaang lalapit na kapatid o malapit na kamag-anak upang pag-usapan ang isang oportunidad sa pagkakakitaan, pagbigyan mo ito. May posibilidad na makabuo kayo ng isang maayos na paraan ng kitaan basta't siguraduhin lamang na patas ang hatian.
May senyales rin na magkakasundo ang pamilya sa mga planong nais ipatupad. Kung may binabalak na negosyo, kahit maliit pa lamang ito, mainam na ipagpatuloy dahil maaaring makatulong ito sa inyong lahat. Sa usapin ng iyong pera, o pinansyal, wala kang dapat paglaanan ng pera sa ibang tao sa ngayon. Ang dapat mong bigyang prioridad ay ang iyong minamahal at mga anak, lalo na kung may pamilya ka na. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang daloy ng biyaya sa iyong kabuhayan. Sa trabaho, ikaw ang inaasahang kumilos at magpakitang gilas. Dapat ay manatiling matalas ang iyong isipan lalo na kung may ipag-uutos sa iyo. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, color maroon at color asul. Ang color maroon ay nagdadala ng lakas at tapang. Kung may mahahalagang hakbang na kailangang gawin, ito ang kulay na maaaring magbigay sa iyo ng determinasyon. Ang color asul ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip. Gamitin ito kung may stress o kapag kailangan mong magdesisyon ng mahinahon. Masuswerteng numero, number 8, number 12, at number 22. Sagittarius. Ngayong araw, kung may makakausap ka tungkol sa isang kasunduan, dapat mong palawakin ang iyong pasensya upang magkaroon kayo ng maayos na usapan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pagkita ng pera. Gayunpaman, ngayon ay mahina ang iyong enerhiya pagdating sa paglagda ng anumang kasunduan, kaya't mas mainam na ipagpaliban ito kung maaari. At iwasan rin ang sobrang pagiging mabait at madaling maawa sa mga taong lalapit sa iyo. Kung magpapadala ka sa awa, maaaring ikaw rin mismo ang mahirapang makarecover sa usaping pinansyal, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pera, ang dapat mong unahing bigyan ay ang iyong mga magulang at mga anak, lalo na kung may ekstrang kita. Siyempre, huwag ding kalimutan ang iyong mahal sa buhay upang manatili ang maayos na daloy ng pera sa pamilya. Sa trabaho, iwasan muna ang pakikisama sa mga imbitasyon sa labas. Bukod sa maaaring makaapekto ito sa iyong kalusugan, may pahiwatig rin na maaari kang malagay sa tukso pagdating sa pag-ibig. Umiwas muna sa mga ganitong sitwasyon upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang suliranin. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, color dilaw at color puti. Ang color dilaw ay nagbibigay ng inspirasyon at saya. Magandang gamitin ito kung nais mong mapanatili ang pagiging masayahin at optimistiko. Ang color puti ay nagpapalakas ng intuition at nagbibigay ng bagong simula.
Kung may pagbabago kang nais simulan, ito ang kulay na susuporta sa iyo. Masuswerteng numero, number 1, number 13, at number 23. Capricorn. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay na nasa maayos ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap. Matalas ang iyong pag-iisip, lalo na kung may kinalaman sa negosyo at mga oportunidad na maaaring pagkakitaan. Mahalaga na maisakatuparan mo ang mga ideyang ito upang matamasa ang tagumpay. Sa loob ng pamilya, makikita ang iyong kahusayan sa pag-aalaga at pagdidisiplina. Gayunpaman, maaaring hindi mo magawang ipahayag ang iyong tunay na saloobin sa ilang tao dahil sa iyong likas na kabaitan. Bagamat maayos ito upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, tiyakin na hindi ito magdudulot ng kawalan ng respeto sa iyong kakayahan. Kung may dokumentong kailangang pirmahan, gawin mo ito ngayon dahil positibo ang senyales ng pag-unlad batay sa gabay ng araw. Sa pamilya, isang mahalagang paalala ang ibinibigay ng signos, maging mapanuri at tiyaking hindi agad magtitiwala sa sinumang makakausap. May posibilidad na may ibang taong nagnanais makuha ang swerte na dapat sana ay para sa inyong pamilya. Sa usaping pera, kung may ekstrang salapi, magandang ibahagi ito sa iyong mga kapatid o magulang kung sila ay mangailangan. Ang pagbibigay ng bukal sa loob ay may kapalit na grasya na magdadala ng positibong daloy ng swerte sa iyong buhay. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng araw, ngunit kung may kasamahan na hihingi ng tulong, siguraduhin na tapos mo muna ang iyong mga gawain bago tumulong. Ang pagpapabaya sa sariling responsibilidad ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa iyong mga plano sa hanap buhay. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color itim at color pilak. Ang color itim ay nagdadala ng determinasyon at disiplina. Kung may kailangang tapusin na gawain, ito ang kulay na makakatulong sa iyong focus. Ang color pilak ay nagdadala ng balanse sa emosyon at isipan. Maganda itong gamitin kung kinakailangan mong magdesisyon ng may linaw. Masuswerteng numero, number 10, number 19, at number 24. Aquarius. Ngayong araw, may senyales na may mahalagang desisyong dapat mong gawin. Huwag itong ipagpaliban kung alam mong makakatulong ito sa iyong pamumuhay. Ang tamang pagpili sa tamang oras ay magdadala ng positibong resulta, ayon sa pahiwatig ng araw.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Kung may plano kang lumakbay para sa isang usapang may kinalaman sa kabuhayan, maaari kang tumuloy. Ngunit kung may mas malapit na schedule ng pagpupulong, mas makabubuting hintayin ito dahil may senyales na mas malaki ang pagkakataon ng tagumpay sa mas malapit na oportunidad. Sa trabaho, ipinapahiwatig na mas makabubuti kung maaga kang makapasok at manatiling nakatuon sa iyong mga gawain. Iwasan ang labis na pakikisalamuha upang hindi ka maapektuhan ng negatibong enerhiya ng iba. Para sa may negosyo, may babala ng maliit na suliraning maaaring lumitaw. Ang pagiging mapagmasid at maagap ay makakatulong upang agad itong malutas. Ang kakayahan mong makita ang problema bago ito lumala ay magbibigay sa iyo ng mas maayos na daloy ng kita. Sa pag-ibig, kinakailangang panindigan ang iyong mga pangako. Ang isang salita na iyong binitiwan ay dapat mong panagutan upang mapanatili ang tiwala ng iyong minamahal. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng kulay, color bughaw at color ginto. Ang color bughaw ay nagdadala ng kapayapaan at katalinuhan. Mainam ito kung kailangan mong harapin ang mahahalagang usapin ngayong araw. Ang color ginto ay nag-aalok ng swerte sa pananalapi at personal na tagumpay. Subukang gamitin ito kung may negosyong pinaplano. Masuswerteng numero, number 3, number 21, at number 30. Pisces. Ngayong araw, kung may mahalagang gawain kang dapat tapusin ngunit hindi mo nararamdaman ang kasiyahan sa paggawa nito, maaaring may kulang pa. Senyales ito na kinakailangang tiyakin ang lahat ng detalye at maging mas maingat sa pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. At magandang ideya rin na lumabas kasama ang iyong minamahal. Ang simpleng pamamasyal ay makakatulong upang maalis ang naipong negatibong enerhiya mula sa mga nagdaang araw. Malaki rin ang posibilidad na mapawi nito ang anumang hindi magandang epekto sa iyong kalusugan. Sa usaping pera o pananalapi, kung may labis kang salapi, mainam na ibahagi ito sa iyong mga anak na may sariling pamilya kung sila ay nangangailangan.
Ang tulong na ibibigay mo ay maaaring maging daan upang mapalakas ang kanilang swerte sa kanilang sariling kabuhayan. Sa tahanan, ipinapahiwatig ng signos na hindi ito ang tamang araw upang tumanggap ng bisita. May posibilidad na ang enerhiyang dala ng ibang tao ay magdulot ng kahinaan sa kalusugan ng mga nasa bahay. Sa trabaho, iwasan ang pagkakasangkot sa anumang usapang walang kabuluhan. Ang pagiging tahimik at focus sa gawain ay makakatulong upang mapanatili ang positibong daloy ng iyong swerte. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, color turquoise at color lila. Ang color turquoise ay nagdadala ng kalmado at emosyonal na katatagan. Kung may problema kang kinakaharap, gamitin ito upang mapanatili ang iyong composure. Ang color lila ay nagbibigay ng inspirasyon at espiritualidad. Maganda itong gamitin kung nais mong magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong inner self. Masuswerteng numero, number 7, number 18, at number 32.